Ang mga kwento ng pag-ibig sa showbiz ay dumarating at umalis, ngunit ang ilan ay tumatayo sa pagsubok ng panahon. Ngayon, kami ay sumisid ng malalim sa isa sa pinakamamahal na celebrity love story sa Philippine entertainment, sina Marian Rivera at Dingdong Dantes. Mula sa isang madasalin na tanda hanggang sa isang engrandeng kasal na akma para sa royalty, let's unravel their journey to forever. Ano ba, mga kapuso? Kung mahal na mahal mo sina Marian at Dingdong gaya namin, siguraduhin pindutin ang like button, mag-subscribe, at mag-bell para sa karagdagang updates sa iyong mga paboritong bituin. Ngayon, magsimula na tayo. Before Marian found her forever in Dingdong, she had the simple wish to find true love. She revealed that she only had one ex-boyfriend before meet Dingdong, and she wasn't looking for just another fling. She wanted something real. Kasi sa pagkakatanda ko, isa lang yung naging ex ko, tapos si Dong na yung naging boyfriend at naging asawa ko. So dalawa lang sila, naging asawa ko pa yung isa. Dinala ni Marian ang kanyang paghahanap ng tunay na pag-ibig sa isang mas mataas na kapangyarihan. Pumunta siya sa Quiapo Church, kasama ang kanyang ina at isang malapit na kaibigan, at doon, siya ay nagdasal ng taos puso. Nagdasal talaga, sabi ko, "Lord, ayaw ko ng fling. Kung para sa akin, para sa akin. Ngayon kung hindi para sa akin si Dong, layo niyo na po. Bigyan mo ako ng nararapat para sa akin." And then, something incredible happened. The very next day, Dingdong shows at her doorstep, holding flowers. Nagkataon lang ba ito? O ito ba ang senyales na ipinagdasal ni Marian? Kinabukasan nagpakita siya sa akin, may dala siyang bulaklak, sabi ko, "Lord, sign na ba ito? Dire-diretso na." From that moment, their love story took off, but Dingdong wasn't just content with romantic gestures. Gusto niyang ipakita kay Marian na seryoso siya sa kanya. One of the defining moments in their relationship was when Dingdong made a special request. He wanted to meet Marian's grandmother in Cavite. To Marian, this was a turning point. Hanggang sinabi ni Dong sa akin, "Pwede ba kitang puntahan sa Cavite? Gusto ko makilala yung lola mo." Sabi ko, "There's something." Para mag-effort siya na makilala ang pamilya ko, parang alam mo na may sunshine na baka ito na nga yun. Para kay Marian, ito ay higit pa sa isang pagpupulong.
Ito ay tanda ng tunay na pagmamahal, paggalang, at pagpayag ni Dingdong na maging bahagi ng kanyang mundo. At pagkatapos, nangyari ang fairy tale wedding. Noong December tatlumput, dalawang libo at labing apat na, nasaksihan ng buong bansa ang isa sa mga pinaka-extravagant na kasalan sa kasaysayan ng showbiz ng Pilipinas. Mula sa engrandeng pasukan hanggang sa kanilang emosyonal na mga panata, ang bawat sandali ay kaakit-akit. Ang kanilang kasal ay dinaluhan ng ilan sa pinakamalalaking pangalan sa industriya na nagpapatunay kung gaano sila kamahal. Ito ay hindi lamang isang kasal, ito ay isang pagdiriwang ng tunay na pag-ibig, isa na nagsimula sa isang panalangin at isang simpleng palumpon ng mga bulaklak.